They may be in the other parts of the world, ngunit ang Allah na karapat-dapat sambahin, nakikita niya tayong lahat sapagkat siya ay all-seeing, all-hearing, all-knowing, at siya ay nasa kataas-taasan nating lahat. Siya ang patuloy na tumutustos at nangangalaga sa atin bilang kanyang mga alipin at mga nilikha. So ito ang mga pinaniniwalaan sa Islam na siyang pinaniniwalaan din ng lahat-lahat ng mga propeta na mga nauna sa atin. At of course, ito rin ang paniniwala na dapat ipamuhay at paniwalaan ng lahat ng tao hanggang sa magwakas ang panahon. Unang-una, maniwala at sumamba ka lamang sa Allah, sa nag-iisang Diyos. Maniwala ka sa kanyang mga anghel. Maniwala ka sa kanyang mga kasulatan. Maniwala ka sa lahat ng kanyang mga sugo at propeta. Maniwala sa araw ng paghuhukom. Maniwala sa